Hi, good morning guys. Nandito na kami sa loob. Ayan si Mami. Ay. Hi, Mami. Mag-hi ka.
Hi!
Ayan si Mami, ang pinakamaganda namin repacker. Ito po yung mga na-repack namin.
Punta ka na, Ate Pio, punta ka na.
Ha?
Ate Pio, punta ka na doon. Talagang ibang mo siya.
Ano ako doon man? Hindi, kasi nakita niya yung reels na nandoon siya. Hi! Ako pala wala repack ngayon. Maglilinis lang ako ng aking area. Si Mami ang marami repacking ngayon. Siya yung nagre-repack sa amin ng mga boxes. Yung nakita nyo kahapon. Tapos, anong gawin natin?
Punta ka doon sa likod, ikot mo kasi ito. Ikutin mo to, oh.
Magkape, magkape po muna kami.